Hala! Ang dalang pera! Ano? Ano yan?
Oh, sino magbabayad?
Ba't tayo magbabayad? Ang dami nating ano, in-order.
Oo, sarap pa naman ng Marasa Ini, patay tayo dyan. Sino magbabayad dyan? Oh.
Wala, nakakahiya.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
Grabe talaga, no? Ay, gusto mo ba ng kanin? Sarap talaga ng Marasa Ini, no?
60 lang to.
Grabe. Alam niyo ba guys, ang sarap talaga dito kumain sa Marasa-ini at sobrang sulit. Bukod sa mura, napakasarap talaga. Grabe. Papakita ko sa inyo kung saan to. Ayan. Natapat lang siya ng restroom. Dito sa 168 third floor. Ang Marasa-ini. Marasa-ini, ayan. Ang dami namin kinain, halos naubos na lahat. Ayan.
Amin na.
Lalo na yung, grabe.
Lalo na ako, inubos ko lahat.
Nakailang kanin? Nakailang kanin ka?
Kasi ako ang may birthday.
Anim. Ikaw, nakailang kanin ka? Lima. Ikaw, ilang kanin? Anim. O, ikaw?
Kalahati din.
Ako, isa't kalahati dahil syempre diet ng person. Ikaw, nakailang kanin ka? Isa, uloy.
Hindi totoo yan.
Ilan nga? Isa. Naniniwala ba kayo isa kinain nito? Ikaw, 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 ikaw may birthday to. Ikaw may birthday talaga. Yan, happy birthday, Isabel.
Ilan?
Ilan na nakain mo ngayon na kanin? Nakaanim kalahati ako.
One!
Isa lang, maniwala sa'yo.
Eh, joke lang.
<laughs>
Ah, alam mo na yun? Ano,
So yun guys, napakasarap ng pagkain dito sa Marasa-ini. Ayan. Dito lang yan sa third floor ng 168. Hindi. Bili namin to kaso nga lang wala akong dalang pera. Eh, paano ba yan? Ano kaya gagawin natin? Mukhang maghugas tayo ng pinggan yan ah.
Patay tayo dyan. Ano sabi na, hindi mo dinala eh.
Ah! Ang sakit ng tiyan ko. Mauna na ako.
Nakakahiya.
Mauna na ako. Ano sa'yo? Oo. Ang sakit ng tiyan ko.
Ay, patay tayo dyan.
Ayoko na.
Huh?
Grabe, busog na busog ako. Sira na naman yung diet ko.
Ako rin, hindi ko na nakain.
Alam mo na, nagda-diet ka. Ako kasi nagda-diet ako, alam mo naman yan, di ba?
Hindi ko nakain.
Grabe, busog na busog ako.
Eh, nabusog kayo? Ha? Oh, busog sila.
Kung kailangan na natin magbayad.
Video ko to.
Wala. Ang dalang pera.
Ano?
Wala. Ano yan?
Ako. Oh, sino magbabayad?
Patay magbabayad, ang dami nating ano, in order.
Ako, sarap pa naman ng Marasa-ini pagkain dyan. Sino magbabayad niyan? Oh.
Huh? Wala, nakakahiya.
Tayo dyan.
Sa Marasa-ini pa naman tayo kumain.
Marasa-ini yan sa 168 sa third floor dito. Sino magbabayad yan?
Kaya nga.
Ha?
Wala, paano yan? Lo, ikaw na.
Ako na ano, niloloko mo lang yata ako eh.
Wala nga. Ayan oh, wala oh, wala oh. Oh, paano yan? Ikaw na magbayad.
Ano magbabayad? Iwanan ko na to.
Kuha mo na yung ipin mo. <laughs>
Oh.
Kadiri ka?